I-video mo be. Itutok mo sa akin yung camera. Ako si Raul Mapangbasa sa umaga. At ako naman si Rafaela Mapangdila sa gabi. Tawagan ako sa lahat ng sambayanang Pilipino dahil sa terminal na ito, dito ako natae sa shorts ko. Ito si Kuya. Siya yung hindi sa akin nagpapasok sa kubeta. Kuya, ano ba yung kasalanan ko sa'yo? Ba't hindi mo ako pinapasok sa kubeta? Ha? Ano ba? Ha? Dapat sa taong to, pinapatalsik na sa trabaho. Nakita niyo to? Ha? Ihe, five pesos. Tae, ten pesos. Cleanliness is next to godliness. Donation only by management. Ba't hindi mo ako pinatae?
Ano pake ko? Bantay lang ako rito.
Nananawagan ako sa pasahero party list na dapat lahat ng pasahero ay may karapatan na mag-C R na walang bayad. Kaya ipaglaban natin yon. O si Raul, pag umaga. Wala tayo, totoo.
Mali, mali.
Dito ako natae sa short. Ito si Kuya. Nakikita nyo to? Siya yung hindi sa akin nagpapasok sa kabeta. Nakita nyo to? Ito si Kuya. Siya yung hindi sa akin nagpapasok. <laughs> Ito si Kuya. Siya hindi. Siya hindi. Ito si Kuya.
Ewan, na yun yung mga... Tama na, tama na.
Ito si Kuya. Siya. Ano tayo? Nag, uh, nahaying.
Go.
Ito na, ito na. Tama na. One, two, three, go. Ito si Kuya. Siya, siya yung hindi sa akin nagpapasok sa kubeta. Kuya, ano ba yung kasala? Party list na dapat ipaglaban natin ang kapar kaparapat. Nananawagan ako sa Pasahero Party List na dapat ipaglaban natin ang ating One, two. Nananawagan ako sa Pasahero Party List na dapat three, go. Nananawagan ako sa Pasahero Party List na dapat ipaglaban natin ang ating karapatan na dapat lahat ng tao ay may Nana One, two, three. Nananawagan ako sa Pasahero Party List na dapat lahat ng mga tao ay may karapatan. Nananawagan ako sa Pasahero Party List na dapat ipaglaban ng, pa- ng mga pasahero ang kanilang karapatan. Ulit ang karapatan. Nananawagan ako sa Pasahero Party List na dapat lahat ng, ng mga tao ay may karapatan na, na Nananawagan ako sa Pasahero Party List na dapat lahat ng pasahero ay may karapatan na umihi sa palikuran na walang ba.